And then, yung pangalawa is unlock. Yun. So, ito.
Hello, good morning mga boss. So panibagong video na naman po tayo. May tuturo po ako sa inyo. Ito yung sabihin kong pinaka-paborito ko na mailalagay sa motor mga boss. Itong binili ko motorcycle alarm system. Yun. Sa wakas magkaka-alarm na rin tayo. Bali first time kong gumamit na ito and then first time ko rin magkakabit na ito. So pinag-aralan ko talaga mabuti mga boss yung pag-wirings na ito. So nabili ko siya sa Shopee for around ano yata to? 400 pesos. Yan. Ito yung box niya. Kararating lang ngayon kaya kakabit ko agad dahil sa pagiging excited ko mga boss. So tingnan natin yung mga kasama nito sa box. Buksan natin. Yan. So pagbukas natin mga boss, bubungad sa atin yung diagram. Yan. Kung may alam naman kayo sa diagram, pwede nyo naman itong pag-aralan mga boss. Andyan na rin yung diagram niya, andyan na rin yung wirings. Tapos yan, manual. Siyempre anti-theft talaga to mga boss. Ito yung ano talaga purpose ng alarm. And then meron tayong susi. Yan, dalawa. Isang may blank key, tapos isang yung remote. Parehas na remote mga boss, pero ito may ano siya, may key. So ang gagawin ko mga boss, try ko magpagawa ng susi. Yan, sa mga gumagawa ng susi. Kung makikita nyo mga boss, gumagana naman siya. Yan, umiilaw. And then ito rin. Tapos sunod natin mga boss is yung alarm mismo. Ito yung sound. Bali may tape na rin to, double-sided tape para pwede nyong isalpak sa kahit ano kung alin yung gusto nyo. Ito na yung pinaka main ano natin, yung bida ng ano, alarm. Ito yung ano natin. Kumbaga ito yung pinaka puso niya talaga mga boss. Di gagana lahat to pag wala to talaga. And then may ano na rin siya, may mga wires. And then kung mapapansin nyo may kulay blue, ito yung antenna. Tapos may kasama na rin siyang ano, wire harness. So mamaya mga boss, tuturo ko sa inyo kung paano to i-wirings to lahat. Tapos last is may kasama rin siyang pads, double-sided tape para dito sa may ano natin, sa may alarm natin. So yun lang boss, ito yung mga nasa box. Turo ko na sa inyo kung paano, para saan to mga color coding na to. Okay mga boss, bali bago ko ituro yung color coding sa inyo mga boss, ituturo ko naman sa inyo kung paano muna to ano, i-check kung gumagana nga ba talaga yung alarm. So nandito tayo sa ulit sa ating testing area. Kasama natin yung ano natin, <laughs> charger natin kasi nga ito yung pinagtitest ko. Yung 12 volts lang kasi wag nyo <laughs> masosobrahan, baka masira yung mga ano nyo, mga kakabit yung ilaw, kaya sa 12 lang tayo. Nandito na yung alarm natin mga boss. Tuturo ko sa inyo kung paano i-check ito. Ang una natin gagawin mga boss is i-connecta natin yung alarm sound dito sa main board. So kung mapapansin nyo mga boss, may nakahiwalay na dalawang gray dito. Ito yung para sa ano talaga sa sound. So i-connecta lang natin. Yan, obvious naman na para dito yan mga boss kasi nakaseparate siya. Kabit lang natin. Tapos para mapagana to mga boss, hanapin natin yung positive tsaka negative dito. So dito mga boss, ang pinaka-common na ground dito is obviously itong kulay black. Ito talaga yung ground niya mga boss. Kahit nasa manual ground talaga. Pero sa mga mostly na mga motor, usually mga ground kasi kulay green, kulay black, <laughs> sila yung mga ano talaga negative mga boss. Ito yung Negative natin. Tapos, syempre hanapin natin yung positive. Isa rin yan na obvious mga boss. Usually, kulay pula yung mga yan. Kulay pula tsaka kulay black, common color ng mga positive tsaka negative mga boss. So, hindi na kayo malilito dito sa alarm na to. Sobrang dali lang na ito mga boss. So, ang gagawin natin is yung sa charger natin, yung negative, syempre sa negative. Tapos yung positive sa positive. So, i-connecta lang natin mga boss. I-connecta lang natin yung clip natin sa negative. Okay, makakamali mga boss. Ito, yung negative natin, connecta lang natin siya. Tapos, yung kulay pula naman mga boss, syempre sa positive ng charger natin. Clip lang natin. Yan, na-clip na natin mga boss. And para makita natin yung ilaw, syempre kapag nag-a-alarm tayo mga boss, kung mapapansin niyo yung mga alarm, pag pinindot yung lock is iilaw yung signal light. So, ang ipoproxy natin sa signal light natin mga boss is itong test light natin. Yan, syempre 12 volts din naman to, kaya niyang 12 volts. So mapapailaw niya. So ang gagawin natin mga boss, kailangan natin i-connecta yung clip natin sa negative. Yan, dito sa negative ano natin, clip natin. Yan, i-clip lang natin siya. Tapos, kung mapapansin nyo nga boss, sa mga alarm, may dalawang dilaw yan. Itong dalawang dilaw na to is para sa signal light mga boss. So hindi na kayo magkakamali, dalawang yellow to. So left and right, kahit magbaliktaran to, basta nakakabit yung isa sa left, nakakabit yung isang wire sa right. So hindi na kayo magkakamali mga boss kahit pagbaliktarin niyo rin. Huwag nyo lang pagsabayin mga boss ha. Huwag nyo lang pagdikitin. O kaliwa kanan pwede lang yan mga boss. So ang gagawin natin mga boss is tinapyasan ko tong mga to para ma-testing natin. So yung test light mga boss, pupunta natin dito sa isang kulay yellow. Siya ang magiging ano, kumbaga parang signal light natin mga boss. So nakonekta na natin yung negative, tapos yung positive mga boss, tsaka yung test clip natin, yung test light natin. So ang gagawin natin is i-connecta na natin siya sa outlet. Yan mga boss, gumagana na yung alarm natin. Huwag kayong pipikit mga boss. So ang gagawin natin is try natin i-unlock. Aray ko, grabe. So yun mga boss, aray ko, ang sakit pala sa tenga nito mga boss. <laughs> Teka lang sandali mga boss, ang sakit sa tenga. Kasi nandito lang ako sa kwarto, sobrang ingay. Dahil nilock ko siya mga boss, tapos masyado siyang sensitive mga boss. So ewan ko, hindi ko naman siya nagalaw eh. Nagsalita lang ako mga boss eh. Siguro nga dahil natabig nung clip natin, pero sobrang lakas mga <laughs> boss. Isa pa, tapang ko lang yung tenga ko. Aray ko. Yun mga boss. So kung mapapansin yung test light natin, umiilaw din. Tingnan nyo mga boss.
Yun. Ayos mga boss. <laughs> Sakit sa tenga mga boss. Para na akong nabingi. So yun lang mga boss, tinuro ko lang kung paano i-check to. So 100% siyang gumagana and pwede na natin itong ikabit sa motor. So ituturo ko na sa inyo kung para saan yung mga bawat wires. Bali ito na mga sir, yung alarm natin. Hinanapan ko muna siya ng pwesto. Yung mismong alarm natin is nandito sa may upuan. Dito ko na lang inilagay. Tapos yung ating sound naman is nandito sa may bandang tapalodo. Nakatago naman to lahat mga boss. So umpisahan na natin mag-wirings. Ang unahin natin dito mga bossing is yung dalawang dilaw. Yan. Naka-ready na mga bossing. Ginawa ko, pinagsama ko na lang silang dalawa. Ito yung dalawang dilaw natin mga bossing. Galing dito, dito lumabas. Isa na lang yung labasan na ginawa ko dito na lang para madali mag-wirings. Yung dalawang yellow wire natin mga bossing, pagagapangin natin yan papuntang signal light. Yung sinabi ko nga kanina sa pag-testing natin is sa signal light yung dalawang dilaw mga boss. Dito gumapang yung dalawang dilaw natin na galing sa alarm mga boss. Nakonekta ko na siya sa ating left and right na signal light. Sa Rusi 100 mga boss, ang signal light ang code ng signal light ng Rusi 100 mga boss is ang orange at blue, orange at blue, yan ang left and right signal natin. Ang ground naman ng tail light is ito, kulay green. Yan, ground ng signal light tsaka tail light tsaka brake light. Yan, ito yung ground niya. Ang brake light naman natin mga boss, green siya na may dilaw. Yan ang brake light natin. Tapos, itong kulay brown naman mga boss, ito yung ating para sa tail light. Kaya, pagka pinuksan natin yung park light, syempre umiilaw din yung tail light natin kasi ito yung brown, ito yung nagsusupply sa ilaw sa likod. Itong brake light, itong green tsaka yellow. Tsaka itong green, ito yung ating ground. So ang natira mga boss, dalawang wire, kulay blue at tsaka kulay orange. Diyan natin itatap yung dalawang dilaw magmula dun sa may alarm. So pinagapang ko lang dito sa likod mga boss at dito lumabas. Dito na ako nagputol, binalatan ko lang, tas tinap ko na. Kasi pagka pupunta pa tayo dun sa dulo ng signal is hindi naabot tong kulay dilaw natin. So dito lang tayo sa gitna nag splice tapos tinap yung dalawang yellow wire. So yun mga boss, tandaan nyo yung dalawang yellow wire na galing sa alarm is papunta ng signal light, left and right. So yun lang, madali lang po yun. Hanapin nyo lang yung wire ng left and right and itap nyo yung dalawang wire ng yellow wire. So yun lang mga boss, tatakpan ko na to, tas proceed tayo sa ibang color code.
Dito na tayo sa kabila ulit mga boss. Ang isunod natin is yung kulay pula tapos yung kulay black. So nakita nyo ulit naman sa testing yan mga boss, ang kulay black is yung negative natin at yung kulay pula is yung positive natin. So ito mga boss, pinagapang ko na, ito yung magmula sa alarm, pinagapang ko, ito yung black and red, tapos lalabas sila dito. So ito yung ating ground, tapos ito yung sa positive natin, may fuse to. Yan mga sir. Ito yung fuse natin, tapos ito yung sa may ground. So malinaw mga bossing, yung kulay black natin is negative, tapos yung red natin is positive. Maganda mga boss, idirekta nyo sa battery para talagang walang lost connection na mangyayari. Isunod natin to mga sir, itong kulay orange tapos yung kulay gray. Itong gray, ano, may explanation dito mga boss kasi ito yung ating kill switch. Tapos ito yung ating kulay orange. Ano nga ba yung kulay orange mga boss? Para saan to? Ito po yung ating para sa accessories wire. Ano po ba yung accessories wire? Ang accessories wire mga boss, gagana lang ang accessories wire pag sinusi. Alin ba yung mga parts dito na gumagamit ng ACC wire? Isa dito mga boss is yung flasher relay natin. Siyempre, pagka ang flasher relay, gagana lang yan pagka binuksan yung ating ignition. So, yun ang accessories wire mga boss. Gagana lang yun pag binuksan natin yung ignition switch, yung susian natin. Doon lang dadali yung kuryente ng accessories wire. Ang flasher relay mga boss, may accessories wire yan. Ito yung ating flasher relay. Ito yung wire niya. Yan. Kung makikita nyo mga boss, ito yung wire ng accessory, ng flasher relay yan. Sa flasher relay mga boss, may dalawang wire yan. Isang accessories wire, tapos yung wire papunta doon sa may signal switch natin. So hanapin natin sa dalawang to kung alin nga ba yung ano dito, accessories wire. So para matesting natin mga boss kung alin ang accessories wire dito is gagamit tayo ng test light. Ito na yung ating test light mga sir. So para mahanap natin yung ACC wire dito sa dalawang wire na to, bali nakasusi na yan mga sir. Yan. Bali naka-on na siya, kailangan nyo i-on yung motor. Tapos i-testing natin bawat socket. So ito mga boss, hindi siya umilaw. And yung clip pala natin is nasa negative. Siyempre naghanap tayo ng positive, i-clip natin sa negative. Yan, sa unang socket, hindi umilaw mga boss. Sa kabila try natin. Yun, umilaw mga sir. So ibig sabihin, ang ACC wire na ito natin is yung kulay itim. Yan, try natin ulit. Iilaw yan mga boss. Yan. Yan ang ACC wire natin. Pagka pinatay ko naman yung motor, dapat mamatay itong ilaw. Hop, ilagay lang natin. Yan. Yan mga sir. Naka ano lang siya. Tapos patay natin yung motor.
Yun mga sir. So ibig sabihin, ang ACC wire natin is yung kulay itim. So ituloy na natin. So yan mga sir, nalaman na natin kung ano yung ACC wire dito sa flasher relay natin. Ito yung kulay black. So ang kulay orange na mula sa alarm ay itatap nyo dito sa may kulay black ng flasher relay. Kasi pagka papupuntahin pa natin to ng ignition switch, sobrang haba ng wire. So maghanap na lang tayo ng ACC wire, which is yung madaling mapuntahan. Ito yung ating flasher relay. So balatan ko lang ito mga bossing, tas itap ko na tong kulay orange. Yan mga sir, so bali naikabit na natin yung dalawang yellow wire, tapos yung positive negative na kulay black tsaka kulay pula. And then nakabit na rin natin yung accessories wire. Tingnan nyo mga boss, syempre panigurado gagana na yan. Kaso nga lang wala pa yung start system, tapos yung kill switch. So pahapyaw lang ito mga boss, so itry natin. Yun. Ayun mga boss, yung lock niya. Tapos yung unlock. Yun, di ba mga syempre gumagana na yan. So nakyutan lang ako sa style niya kasi may alarm na nga siya. So first time ko rin gumamit ng alarm. And napakaingay talaga mga boss. Si panigurado kasi wala pang takip kaya maingay. Siguro kokonti yung ingay niya pagka naikabit na natin yung flarings niya. So yun, tuloy tayo sa pag-wirings natin mga boss. Ito na mga sir, tuloy na natin yung pag-wirings mga sir. So, ang natira na lang mga boss is yung kulay gray natin, tapos yung kulay blue, tapos yung kulay pink. Magtataka kayo mga boss kung bakit nakatupi na tong kulay pink. Kasi hindi ko na to gagamitin mga boss. Kasi itong kulay pink dapat is papunta sa ignition switch natin sa may susian. Ang kaso mga bossing, ang susian nito ni Rusi 100 ay 2 wires lang. Isang kulay red tapos isang papunta ng accessories wire. So, ito dapat, kasi kung 4 pin ang switch ng susian nyo at may kill switch yun, doon nyo itatap yung kulay pink. Ang kaso natin dito sa motor natin is ang susian nito is 2 wires lang. So, yun mga boss, kaya nabakante tong kulay pink na to at tinupi ko na lang para hindi siya maka-problema. Itong kulay gray naman mga boss, ito rin ay isang kill switch. Ito yung magsisilbing kill switch natin. So, saan nga ba ito i-connect mga boss? Punta kayo sa CDI ng motor. Dito. Ito ang connection ng CDI mga boss. Yan. May kulay blue, tas white, may green, may black, tapos ito yung yellow, black. So, umpisahan natin mga boss. So, yung kulay blue natin tsaka may white, ito yung ating pulser.
Yung kulay green, ito yung ating ground. Itong kulay black naman, ito yung accessories wire natin. Siya yung nagsusupply sa CDI. Tapos ito namang kulay black tsaka kulay dilaw, ito yung papunta ng ignition coil. So saan natin itatap yan mga bossing para mamatay yung makina pagka pinindot natin yung lock dun sa may remote. Ang pagtatapan natin mga boss is dito sa may pulser. Ito yung magiging kill switch natin kasi pagka nag-connect sila, mamamatay yung motor. So yung tandaan nyo mga boss, pag yung kulay green ng alarm is i-connect nyo sa pulser ng CDI. So ang pulser ng CDI ng Rusi 100 mga boss is yung kulay blue tas may white. So tatapyasan ko lang to tas itatap na natin tong kulay gray.
So yun mga sir, nakabit ko na yung kulay orange, tas yung kulay gray natin na pumunta sa CDI. Yung kulay gray mga boss sa CDI to doon sa may pulser, doon nyo itatap. So yan mga boss, bali naikabit na natin and pwede na natin matesting yung start, yung pagpatay ng makina nito. So start muna natin siya mga boss. Yan, kung maririnig nyo mga boss is nakabukas na yung makina ni Rusi 100, tas pag pinatay natin yung lock, mamamatay yan, tas mag-a-alarm siya. Yan mga boss, kung makikita nyo, namatay siya, tapos pwede mo siyang i-unlock para tumigil yung sound. So ginagamit yon mga boss pagka sakaling naagaw sa inyo yung motor habang umaandar, tas pwede nyo pindutin yung lock para mamatay tas mag-alarm. Yan mga sir, bali na-secure ko na siya ng mga zip ties, tapos na electrical tape ko ng iba. Ang naiiwan na lang dito mga boss is yung kulay blue. So para sa ino ito mga boss, ito yung para sa function na start system. So kapag pinindot mo yung alarm ay yung remote, magi-start siya ng kusa. Kaso nga lang, hindi natin magagawa to ngayon mga boss kasi gagawa pa tayo ng modification dito, tas wala pa akong relay dito na available dito sa bahay, wala pa akong nabibili. So nakabakante muna tong kulay blue. Pero itong kulay blue mga bossing, dahil ito na lang natitirang wire natin is para sa ano to, sa start system. So makikita nyo sa lock mga bossing, meron ditong itong parang kidlat. Yan, kung makikita nyo yung parang kidlat, ito yung kahit nasa malayo ka mga boss is pwede mo siyang ma-start gamit itong remote. So dahil nga wala tayong relay, wala tayong gamit, so nakabakante muna tong wire, pero naka-ready na to. So yun lang, ibalik na lang natin lahat ng flarings niya tapos para matesting natin siya ulit.
So ito mga sir yung kinalabasan ng wirings natin. Kahit papano sobrang linis naman yan. Na-secure ko na sila ng zip ties. Yan para lang sigurado na hindi sila magkakahiwalay. Tapos yan, pakita ko yung kabila. Dito naman yung kabila mga bossing. So parang walang nangyari. Dito yung ating dalawang yellow wire na para sa signal light yan, no? Parang walang nangyari mga boss sa wirings. Yan mga sir, ito. Bali nakabit ko na yung mga fairings niya. Okay na yung wirings natin mga boss. Kung makikita nyo naman kanina, ayos na ayos yung pagkakagawa natin. So try natin. So ito, lock para i-lock. Ito yung nasa taas. Focus ko lang. Discuss ko lang yung function niya. Meron siyang lock. Tapos yung pangalawa is unlock. Tapos itong bell button na to, parang bell. Parang may button siya na, may design siya na bell. Ito naman yung ginagamit para kunwari nasa parking ka, tapos hindi mo makita yung motor, papatunugin mo lang siya. Ayun na, try natin. Okay. Di ba yung mga boss, pagka nasa parking ka, hindi mahanap yung motor mo, pindutin mo lang yan, mahanap mo siya dahil sa ingay niya. Tapos yung pang-apat naman mga boss, syempre yung may kidlat. Hindi ko lang masyadong ma-focus sa video, pero yung kidlat, pang start yan. Kaso nga lang, sabi ko nga, wala pa akong gamit na relay. Kailangan kasi natin ng gawa ng relay yun. Tapos may gagawin kasi ako modification. So abangan nyo yung part 2 na ito mga boss. Oh, ito yon. Pero umiilaw siya boss. Tignan nyo. Okay. Yun. Kaso nga lang, hindi lang siya talaga nag-start. Ayan lang siya. Oh. Yun. So, lock. And then, yung pangalawa is unlock. Yun. So, ito mga boss. So, yun lang po sa ating video. Napahaba tong video dahil maproseso talaga tong paggawa na itong alarm na to. So, naway nasundan nyo po, no? So, kung gusto nyo magkabit ng alarm, sobrang dali lang po. Basta may knowledge po kayo. Tapos, yung mga gamit, kailangan talaga ng gamit. Tapos, yun, kaalaman lang talaga mga boss. Tapos, ingat-ingat sa pag-wirings, baka maaring ano, ikasira pa ng motor nyo. So, yun lang po sa ating video. No, may natutunan po kayo na panibago na naman. So, yun lang po. Kita-kits po sa next beat. Bye! Peace!